Pinagbabasag ho! Naku, sinong nagbasag nito?
Oh.
Talaga naman, no? Pinagbabasag ng mga opisyal ng Department of Trade and Industry ang mga substandard na toilet bowl at laba, lavatory.
Ba?
Ako, sayang, oh. Sarap pa namang umupo dyan.
Ba't kasi sinabing substandard, no?
Substandard eh, oh.
Eh,
Kasi pagka daw pinukpok, nababasag.
ba talaga?
Ayan, oh.
<laughs> Mababas. Hindi, pag upo kaya?
Gina- kung saan ginamit ang grinder, ha? Pinagputol-putol din ang mga substandard na steel bar. Ayon sa D T I, bahagi lang ito ng kabuang four point six million pesos na halaga ng mga construction at building materials na nakumpiska sa magkakahiwalay na inspeksyon at monitoring ng D T I sa iba't ibang hardware at tindahan ng Metro Manila at iba pang rehiyon. Ayon kay D T I Assistant Secretary Gino Malyari, mas pinaigting nila ang inspection sa mga construction materials sa harap na rin ng magkakasunod na lindol na tumama sa iba't ibang bahagi ho ng bansa. Bahagi rin anya ito ng preparasyon para sa pinangangambahang pagtama ng The Big One sa Metro Manila at mga karatig lalawigan.
Yung pong mga sinira natin ngayon na mga sanitary ceramic plumbing and uh, toilets are without P S licenses and I C C stickers. Wala po silang P S marking. Delikado po ito sa ating mga namimili, consumer. Unang-una po, naloko sila sa kanilang pinambili na mga inodoro at mga bakal. Pangalawa, delikado po sa kalusugan at sa ating mga infrastruktura.
Payo ho ng D T I sa mga consumer, maging mapanuri sa binibiling produkto para hindi malagay sa peligro. Sinabi pa ni Malyari na sasampahan ho ng mga kaso ang mga kumpanyang nagtitinda ng substandard na produkto. Base ho sa obserbasyon, karamihan sa substandard product ay galing sa China. Lahat naman ng product, kahit hindi substandard, galing China.
<laughs> Tanong nga, kahit na yung magagandang klase.
<laughs> Di ba?
Uh,
Nakikipag-ugnayan rin sila sa Bureau of Customs upang mabantayan ang pagpasok sa bansa ng mga mahihinang klaseng produkto.